Madilim at maulan na umaga sa ating lahat.
Subscribe.
Bombasemotovlog.
Magandang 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 morning. So iyan, madaling araw nga pala tayo bumiyahe. Medyo maulan ang magdamag kaya basa ang kalsada ngayon. Ingat-ingat sa ating pagmamaneho. Magandang magandang morning sa mga bagong gising dyan. Time check. Alas 4 ng madaling araw nga pala ako umalis dito sa aking bagong bahay, patungo sa aking trabaho sa Makati, Batangas to Makati. So tsansahin natin yung oras kung gaano katagal ang ating biyahe. So ngayon medyo chill rides lang tayo at madulas ang kalsada. Medyo madilim ang kalsada dito sa may Malvar. Dito na nga pala ako sa highway, kaunti lang ang mga sasakyan kaya magpatakbo ayon sa iyong gustong bilis. Pero maging alerto dahil madaling araw, medyo madilim ang kalsada, hindi gaano kita ang mga tao sa kalsada. Dito medyo maliwanag na papunta ng Tanauan. Iyan, no? Shout out everyone! So tingnan ko kung gaano katagal ang aking biyahe galing sa aking bagong bahay na tinutuluyan patungo ng Makati City, kung saan doon ako namamasukan. Kaya shout out sa mga maaga na pasok dyan, sa mga maaga na biyahe kagaya ko. Magandang umaga sa inyong lahat. Dito medyo tuyo yung kalsada, hindi gaano umulan dito. Kaya tuloy lang ang biyahe. Subaybayan niyo ako sa aking biyahe patungo sa aking patutunguhan. Ingat-ingat ang lahat.
Update, update, time check, 4:30 in the morning. So ganito ka dilim ang ating umaga dahil maulap ang kalangitan. Dahil sa paulan-ulan, pabugso-bugsong ulan, kaya medyo madilim. Shout out sa mga jeepney drivers dyan, sa mga maagang namamasada, sa mga bagong gising dyan, magkape na para mainitan ang inyong sikmura. Dito na tayo sa Santo Tomas, Batangas. Patungo naman tayo ng Calamba, Laguna. Doon ang aking way patungo sa aking trabaho. Puro service road nga palang ating dinadaanan dahil maliit lang ang ating motorsiklo. Maliit na sisi lang ang ating motor. Di tayo pwede sa expressway. Baka mahuli tayo. Kaya dito lang tayo service road. Baybayin natin ang buong service road dito sa Batangas, Laguna to Makati. Yan, medyo madilim ditong lugar na ito. Kaya talasan ang inyong mata para makaiwas tayo sa disgrasya. Nung umuwi ako kagabi, marami nga pala akong nadaanan na baha. So medyo humupa ng ulan magdamag dito sa parteng Laguna. Maraming bahang nadaanan ko dito nung isang gabi. Dito bandang Yasaki, dito baha to nung pagdaan ko ng gabi. Ngayon medyo nawala-wala na. Shout out sa mga naglalakad at mga nakatricycle. Dito na tayo sa Makiling, Makiling, Calamba, Laguna. So mabilis lang ang biyahe kapag madaling araw. Hindi hassle ang biyahe sa traffic.
Dito medyo basa ang kalsada. Dito sa tapat ng industrial sa Real Calamba. Maraming industrial nga pala dito kaya maraming mga bus na nakakasabay tayo. Yung mga shuttle bus. Yan, kaya shout out, shout out sa mga maagang namamasukan dyan. Ingat tayo lahat. Have a good day. Update check, time check, 5 in the morning. So dito na tayo sa Sucat, Parañaque. Medyo lumiliwanag na ang kalangitan. Medyo maliwanag na dito banda. So dito na tayo sa Sucat, Parañaque. 5 in the morning. 5 o'clock in the morning. So patungo naman tayo ng Bicutan, Taguig. Kung saan dito pa rin tayo sa service road dumadaan. Patungo tayo ng Bicutan, Taguig. Shout out everyone. Mas madali talaga bumiyahe pag madaling araw kaysa gabi. Napaka-traffic sa gabi, lalo na rush hour. Yan, dito na tayo sa Bagong Bayan, Taguig. Ito nga pala yung Walter Mart dito. Marami nga palang industrial dito. Industrial warehouse. Daming mga warehouse dito sa Bagong Bayan, Taguig. Kaya maraming mga truck ang ating nakakasalubong at nakakasabay. Mga patungo dito sa bodega ng Bagong Bayan, Taguig. Ay, shout out sa lahat. Dito na tayo sa Sucat. Tatawid na tayo ng release.
Ito nga pala yung way papunta ng Camp Bagong Diwa. Dito na tayo sa kanan. Patungo naman tayo ng Arca South. Sa mga taga-Taguig dyan, shout out. Maliwanag na ang kapaligiran, medyo pasikat na si haling araw. Kaya sa inyo dyan, good morning sa mga bagong gising dyan. Magkape na at malamig ang panahon. Dito na tayo sa Arca South. Ito nga pala yung mga ginagawang mga building dito, yung Arca South. Balang araw, marami ng building dito. Puno na ng building to. Yan, dito na tayo. Patungo naman tayo ng TESDA. Sa mga hindi nga pala nakakaalam kung saan ang TESDA. Dito nga pala ang TESDA. Yung main TESDA. Dito lang yan, katabi ng libingan ng mga bayani. Hindi ko alam kung sakop siya ng Pasay o Taguig. Yung libingan ng mga bayani. Yan, no? Ito yung crossing patungo ng C5. C5 extension. Kaya dito nagkaka-traffic. Yan, no? Itong kulay blue na pintura, dyan ang TESDA. Main TESDA. Patungo naman tayo ng Gate 3. Medyo malapit na ang ating biyahe. Patungo na tayo ng Gate 3 Taguig and going to sa Makati. Dito tayo dadaan sa service road ng Pasong Tamo Extension. Pasong Tamo Extension, Makati. Let's go!
So ayan, update tayo. 5:35 in the morning. Dito na tayo sa Ayala. Patungo na tayo ng Makati Avenue, kung saan malapit na tayo. Dito tayo liliko sa Petron, Makati Avenue. Petron ang aking tambayan. Yan, dito nga ako nagpapagasolina sa Petron para magamit ko yung aking card. So lalagpasan muna natin si Petron. Patungo na ako sa aking workplace. So ayan, malapit na ang ating biyahe. Maraming salamat sa mga sumuporta dyan sa aking video. Maraming salamat sa inyo. Have a good day. Lagi tayo mag-iingat. Lalo mga taong kalsada. Panatilihin ang ating pag-iingat. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Dito na ang aking place. Have a good day. Maraming salamat sa inyong lahat. Time check, 5:40 in the morning. Thank you for watching. Bye-bye.